Sa unang bahagi ng pag-upo ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pwesto, pinangalanan niya ang mga umano'y sangkot sa iligal na droga. Pasok sa kanyang listahan ang mga Parojinog ng Ozamiz City.
Reynaldo Parojinog, alias Andong, the mayor of Ozamiz City. Nova Princess Parojinog Chavez used to be the wife of, I think, Colanco.
Dekada otsenta nang makilala ang pamilya ni Ozamiz City Mayor Reynaldo Aldong Parojinog. Ang kanyang ama na si Octavio ‘Ongkoy’ Parojinog Senior ang tinaguriang lider ng vigilante group na tinatawag na Kuratong Baleleng. Ang grupo ay binuo ng militar upang labanan ang mga rebeldeng komunista sa Zamboanga Peninsula noong nineteen eighties at binuwag sila ng militar noong nineteen ninety-eight at pinasok nila ang iba't ibang ilegal na gawain kabilang na ang robbery o pagnanakaw, smuggling, kidnapping at extortion. Mismong si Mayor Aldong din ay nasangkot sa ilang kaso ng nakawan sa Metro Manila. Ngunit na-dismiss ang mga kaso at di kalaunan ay nagkaroon ito ng pwesto sa gobyerno. Labing tatlong taon itong naupo bilang alkalde ng Ozamiz City at nakakuha rin ng pwesto sa lokal na pamahalaan ang ilan sa kanyang mga kamag-anak. Taong twenty sixteen, napabilang sa narco list ni Pangulong Duterte ang mga Parojinog. Si Herbert Colanco naman na dati umanong asawa ni Nova Princess Parojinog Echavez ay convicted drug lord na nakakulong sa Bilibid. Bukod kay Mayor Aldong, napabilang din sa nasabing raid ang asawa niyang si Susan at ang kapatid niyang si Octavio Junior Hawak naman ng mga pulis ang kanyang mga anak na sina Vice Mayor Nova Princess Parojinog Echavez at Reynaldo Senior Maituturing nga bang makatarungan ang nangyari sa kanila? Tama nga ba ang naging pag-aresto o naging puwersahan ba ito kaya nauwi sa engkwentro? Sangkot nga ba talaga ang nasabing pamilya? Kung ano ang sagot sa tanong at kung ano ang tunay na nangyari ay alamin natin sa pagpapatuloy ng kwento. Naging matunog ang pangalan ng pamilya Parojinog dahil sa ang ninuno nila'y bahagi na ng maglilingkod sa kanilang bayan at nakapagtatag na rin ito ng grupo na lumaban sa mga komunista. Bagaman nabuwag ang grupo ay naging kasapi naman ng politika ang pamilya. Dalawampung taon ng panunungkulan ang pamilya Parojinog sa Ozamiz City. Taong nineteen ninety-seven naman nang unang tumakbo si Reynaldo Aldong Parojinog bilang councilor hanggang noong taong two thousand one ay tumakbo ito at nanalo bilang alkalde ng Ozamiz City. Nasa ikalimang termino na ito nang ito ay napaslang. Ang kanyang pamilya ay nasa politika, kaya naman nagdulot ng tanong ang nangyari sa kanila. Nang maluklok sa pagkapangulo si Rodrigo Duterte, hindi naging lihim sa mga mamamayan ang pananaw nito sa bato o krimen. Ayon sa kanya, ang mga sangkot sa nasabing issue ay di maituturing na tao, kaya naman dapat itong mawala. Simula nang maluklok ito sa pwesto, pinatunayan ito ng gera kontra bawal na gamot kung saan ayon sa datos ng Philippine National Police, umabot sa pitong libo at dalawamput lima na ang nawalan ng buhay sa kamay mismo ng mga pulis at iba pang armadong tao mula ikauna ng Hulyo hanggang ikadalawamput isa ng Enero taong twenty seventeen. Nagbaba rin ito ng mga pangalan umano ng mga sangkot sa iligal na bato at kabilang narito ang ilang mga pulis at ilang kasapi ng pamahalaan gaya ni Ozamiz City Mayor Parojinog. Dahil sa naging sangkot daw umano sa bawal na gamot si Aldong Parojinog, sinasabi na ito'y isang mayor na nanalo dahil sa pera mula sa iligal na bisyo. Dahil na din sa mga ibinabang pangalan na sangkot sa iligal na kalakaran, nagtungo sa Kampo Crame ang ilan sa mga ito. August eight taong twenty sixteen, mahigit dalawampung lokal na opisyal ang nagtungo sa Camp Crame, kabilang na si Ozamiz City Mayor Reynaldo Parojinog kasama ang anak na si Nova Princess. Ikatatlumpu ng Hulyo taong twenty seventeen, napaslang sa isang raid si Ozamiz City Mayor na si Reynaldo Parojinog Senior at iba pang labing-apat na tao sa loob mismo ng kanyang bahay sa San Roque, Lawis, Ozamiz City. Bandang alas dos umano ng madaling araw nang isilbi ng P N P Criminal and Investigation and Detection Group or C I D G ang anim na search warrant sa alkalde at sa pamilya Parojinog dahil sa pagtatago ng iligal na armas. Ngunit nagkaroon umano ng engkwentro matapos paputukan ng mga tauhan ng alkalde ang mga pulis. Ayon kay Chief Inspector Jovi Espenido, unang naputukan ang pulis na may dala ng letter or search warrant at ang taong nakasakay ay natamaan din. Kaya naman nagkaroon na ng palitan ng bala. Sinasabing sa guardhouse na wala ng buhay ang dalawang tauhan ng mga Parojinog. Sa labas naman ng bahay, nakahandusay ang tatlong barangay tanod. Mayroon ding umanong naputulan ng paa at patong-patong na mga katawang walang buhay. Tama naman ang bala sa dibdib ang sinasabing dahilan kaya nawalan ng buhay ang nasabing alkalde at ang asawa nito'y nawalan ng buhay dahil sa sumabog na granada. Sa kabuuan, labing-anim ang nawalan ng buhay dahil sa madugong raid. Ayon sa P N P, ang kampo ng mga Parojinog ang nagpasabog ng granada sa loob ng bahay ng alkalde, ngunit itinanggi ito ng kampo ng mga Parojinog. Nang pasukin naman ng G M A News ang loob ng nasabing bahay, makikita pa rito ang bakas ng pagsabog.
Nakumpiska sa loob ng bahay ang mga matataas na kalibre ng baril, mga granada, mga bundle ng pera at bato. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio na siyang abogado ng pamilya Parojinog, tinitingnan nila kung tama ba ang naging paraan ng paghahalughog kaugnay ng nasabing search warrant o kung nagkaroon ba ng labis na karahasan kaya nauwi sa engkwentro. Tinitingnan din kung talaga bang may bawal na gamot. Ayon pa sa kanila, rub out ang nangyari dahil sa dami ng nawalan ng buhay. Giit pa ng abogado, nasa itaas ng bahay ang anak ni Nova Princess at kita rin sa video na may kasama itong sanggol. Kaya naman ayon sa kanya, kung talagang sinurveillance ng mga pulis ang mga bahay, malalaman ng mga ito na yung mga anak ay menor de edad. Sa kabilang banda, naaresto naman ang anak ni Mayor Parojinog na si Nova Princess Parojinog at si Reynaldo Parojinog Junior na kapatid nito. Ikatatlo ng Agosto, sinampahan ng Department of Justice or D O J ang magkapatid ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Kasalukuyan silang nakadetain sa Camp Crame. Iniimbestigahan naman ng Commission of Human Rights kung may nalabag bang protocol sa pagsuserve ng search warrant sa mga Parojinog. Iginiit naman ni Pangulong Duterte na lehitimo ang isinagawang aksyon ng mga pulis dahil ayon sa kanya pwedeng isagawa ang warrant of arrest anumang oras o araw. Tila hindi makatarungan ang nangyari sa alkalde ng Ozamiz na si Reynaldo, ngunit dahil sa naging programa ng pamahalaan na gera kontra bato, isa siya sa nawalan ng buhay habang ang anak naman niya ay nanatili sa piitan. Ikadalawamput-anim ng Agosto taong twenty twenty-one naman nang ilipat si dating Vice Mayor Nova Princess Parojinog mula sa Philippine National Police Custodian Center sa Campo Crame patungo sa Jail Management and Penology or B J M P. Ayon kay P N P spokesman Brigadier General Ronaldo Olay, si Princess ay inilipat sa B J M P noong ikadalawa ng hapon, parehong petsa, batay sa pagsunod sa utos ng Quezon City Regional Trial Court Branch ninety-five noong buwan ng Pebrero taong twenty twenty. Dagdag pa niya, wala siyang nakalap na impormasyon kung bakit tumagal ng mahigit isang taon bago nailipat si Princess na natatandaang naaresto noong nagsagawa ng drug raid sa kanilang bahay sa Ozamiz City noong Hulyo taong twenty seventeen. Sa kabilang banda, ang kapatid naman ni Princess na si Reynaldo Junior ay nasintensyahan ng habang buhay na pagkakabilanggo dahil sa pagkakasangkot nito sa iligal na bisyo. Batay sa Quezon City Regional Trial Court Branch seventy-nine, napatunayan na siya ay nasa ilalim ng ipinagbabawal na gamot at nakuhaan pa umano ito ng limampung gramo ng shabu. Kinakaharap ng dalawa ang kabayaran sa kanilang kasalanan kaugnay na ang iligal na bisyo, illegal possession of firearms and explosive.
Batay sa mga pulis, tinuring nila ang pamilya Parojinog bilang pinagkukunan ng supply ng iligal na droga sa buong Ozamiz. Inakusahan din ni dating Presidente Rodrigo Duterte sina Princess at Reynaldo Junior na may operasyon pa rin sa Mindanao. Sa laban ng kontra-droga ng pamahalaan, mahalagang magkaroon ng masusi at mabusising investigasyon sa mga taong nasasangkot sa patakaran nang sa gayon kapag may matitibay na ebidensya ay matukoy rin kung ano nga ba ang tunay na ugat ng problema. Marami ang buhay na nawala dahil sa naging tugon ng pamahalaan, lalo na ng Administrasyong Duterte. Marami ang nadamay lamang at ang ilan ay maituturing talagang walang kasalanan o batay sa sabi ng iba ay napagkamalan lamang. Madami ang nalaga sa pagtugon na hindi rin naman naging ganoon kaepektibo dahil sa hindi naman nito lubusang natanggal at nasagot ang problema. Isa ang buhay ni dating alkalde na si Reynaldo sa naparusahan. Ngunit marami man ang sinawing palad, nandyan pa rin ang bawal na bisyo, laganap o talamak pa rin ito. May mga kasapi pa rin ng pamahalaan ang nagpoprotekta sa ibang tunay na tagapagkalat ng bato. Hindi tuluyang nasolusyonan ang problema, bagkus tila lumala pa ito. Kaya tama o mali man ang pamamaraan ng pag-aresto sa sospek, kaya nauwi ito sa engkwentro na naging dahilan ng kawalan ng buhay ng ilan. Magsilbi nawa itong aral sa mga namumuno dahil hindi ang pagkuha ng buhay ng mga sangkot sa droga ang solusyon sa problema. So ngayon, alam mo na ha.